Alam niyo po, itong ulam na ibabahagi ko sa inyo eh talagang napakasarap. Painitin po natin ang mantika at maggisa na po tayo ng konting bawang. Ilagay na po natin ang maraming sibuyas. Pagkatapos po, idagdag na po natin ang ating ginayat na karot. Pagkatapos po niyan, idagdag na po natin itong ating tinapa. Hindi pa natin titimplahan yan, ha? Hinahalo pa lang po natin siling pula para magandang tingnan yung ulam. Pagkatapos po niya, idagdag na natin itong ating pasas. Naiisip niyo po ba ang lasa? Ating oyster sauce. Ito po yung mga 4 hanggang 6 na kutsara ng oyster sauce. Medyo malabnaw na ng konti. Nilagyan ko po ng tubig at naubos ang aking oyster sauce dito sa bahay. Eh, bibili pa ako. So yun po ang idinagdag ko. So ngayon matamis-tamis na lalo. O, maglagay na po tayo ng konting asin at lagyan po natin ng konting paminta. Tapos ilagyan na po natin ng kinchay o kaya na may cilantro. Ilagay na rin po natin ang ating gisantes. Yung gisantes na nakikita nyo, luto na po ito. Ilado lang pero pinalambot ko. Patayin na po natin ang apoy at luto-luto na yan eh. Ayaw po nating malabsak. Haluin po natin ng konti at nang magkasama-sama ang rekado. O pagkatapos po niyan eh, palamigin po natin. Ayos na. Talagang palamigin niyo po yung ating tinapa at yung natatanaw niyo na may lechugas. Itabi po na natin yan. Ito naman po yung maligamgam na tubig. Maglalagay po tayo ng spring roll skin o rice paper, yung karaniwang nakikita natin sa mga Vietnamese restaurant. 5 segundo, 7 segundo ko lang pong ibinabad sandali. Ilalagay natin sa sangkalang malinis. Pagkatapos po ipupunasan natin ng tuwalya. Ko dahan-dahan lang at madali pong masira yan. O tapos po ilalagyan natin ng konting mayonnaise, yung ating panloob. Hindi ko po kasi nilagyan ng itlog yung ating tinapa, natatandaan nyo ba? So yan, para po magkadikit-dikit, pag ibinalot natin, lagyan natin ng konting mayonnaise. O ilagyan na po natin ng konting lechugas. Kahit ano pong lechugas ang isama nyo, basta malambot-lambot ng konti at madaling mabutas yung ating pambalot. Maglagay po tayo ng ilang kutsara nitong ating tinapa. Para bang talagang relyenong bangus ang gagawin natin, isipin nyo, kaya lang po, ito'y ginawa natin sa spring roll skin. O dahan-dahan na po nating ibalot. Madali po talagang masira yung ating spring roll skin, kaya talagang very delicate. Yung pong pinggan na paglalagyan nyo, lagyan nyo muna ng cooking spray o mantika kasi po pag inilagay nyo ng wala noon, madali pong dumikit, napakahirap tanggalin. O uulitin ko po ha, isang beses na lamang, ibabad po natin ng 5 hanggang 7 segundo ang ating spring roll skin. Pahiran po natin ng konting tuwalya sandali, lagyan po natin ng mayonnaise para dumikit yung ating mga panloob. Lagay na po natin ng konting lechugas para maganda ang kulay at mas healthy. Tsaka po na tayo maglagay ng ilang kutsara ng ating tinapa na filling. Ibalot po natin ng dahan-dahan at madaling masira ang ating spring roll skin. O, paulit-ulit lang po yan. Balot, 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 balot. Ilagay na po natin sa pinggan. Ganun po. Di na po kinakailangan ng kanin din eh. Masustansya pa. Ayos po ba? Ilagay niyo po ng ilagay ang mga comment nyo dito sa baba't binabasa ko yan. Di ba sabi ko sa inyo kadalasan, pag nagbabasa po ako sa inyo ko kumukuha ng idea kung ano ang aking lulutuin sa susunod. O yan.
Nagustuhan niyo po sana. Hanggang sa susunod, si Ron Bilaro po.